Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode nito na po. Mag-apply uh, po ulit tayo ng foliar fertilizer sa ating talong po. Oh, yan. At saka sasamahan na natin ng fungicide, insecticide. At saka nga po yung foliar blossom booster. Opo, yan. Oh. Bali ito na po ang update sa ating talong. Bali makakasama po natin ngayon si G M. Yan, oh. Naggagamas po ng ating silihan. Oh. Ayaw, no, yung ating sili. Nalitaw na. Oh. Ara na po yung ating talong. Maganda na rin na, oh. Bali tayo po ay in-advise ni Kainsan na pwede rin hindi mag-pruning. Pero gulpi sa pataba naman, oh, sabi ng Lukbanin. Yan po, may mga bunga na, oh. Yun, oh. Gulpi sa pataba. Ayan po ating i-spray para mas mag ano pa, mag-boom yung kanyang bunga. Utoy, saglit lang ha, ako yung magdadali din eh. Ano to? Yo. Yan na po ang ating talong. Yung pong iba na iwan ay okay lang po naman yan. Basta magpapanapanabay din yan pagka harvest tayo. Yan na po yung mga bulaklak ng ating talong. Ang kapal ng sanga, oh. Magbabawas din po naman tayo pagka yung sobrang hitik na sa kakapal. Mm. Basta advice lang niya, uh, bugbog, gulpi sa pataba. Oh, yan. Yan na, oh. Ito siya, oh, sumasakay pa siya sa sanga. Yung para maglawit-lawit siya diyan. Yan na po ang ating talong. Oh. Aba. Ay talagang sanga-sanga, oh. Panapanabay na po yan. Siguro maglagyan na rin ho natin ng chicken manure yan. Pagkagayan. Oh. Ayun pa, oh. Hmm. Tapos ay habol pa yung kanyang mga bulaklak, oh. Lalaki po ng puno. Yan, may ano, tatanggalin na natin yung ganito. Kasi may mga sakit siya, yung mga medyo naninilaw. Oh. Ayan, may sakit yan. Yan, oh. Maliit pa lang, may tama na siya, oh. Tinanggal na ho natin, oh. Yung ganyang part po, di pinanghihinayangan pagka may tama na. Kasi yun ang hahawa pa yan. Oh.
Yan po lahat ay ating i-sprayhan. Yan pa oh. Mga pangunahin. Dami na rin pala dun, no. Minsan no, mas maganda magpalago ng halaman eh pagka yung medyo mature na yung kanyang puno, oh po. Gawa ho ba ng, kumbaga hindi agad natin pipersahin sa ano, sa pataba. Gawa po ng bata pa sila. Oho, yan. Hindi talaga maiwasan yung may mamatay. Oh. Hindi po ba mag one hundred percent pero ang dami niyang ano. Yan, yan, yan po yung nagiging sanhi ng pagkamatay. Bulate, bad. Bad ano po ito, yung bulate na yan. Oh. Kinakain niya yung ugat. Yan, oh. Disclaimer po sa mga kumakain, oh. Yung pala ang nagiging sanhi po, oh. Ang dami, oh. Tumitira siya sa puno. Mm. Yun, oh. Kaya pala naman patay ay, oh. Furadan po ang pinalalagay natin dyan para masawa tayo yan. Ay, ilang days na lang pala tayo makakatalong na din, eh. Oh. Chew. Uh. Ano? Update, update, ano? Yan na po ang ating talong episode. Bale, atin pong aanuhin na rin yung ating kamatis po. Ayan, puntahan natin. Dami na rin pala natin ngayong ano, senyoreta.
Ilang buwig yan oh. one, two, three, four, five, six, pito. Pitong buwig po oh. Ang bilis. Yung kamatis naman natin, nahingi na ng ano oh. Humihingi na po siya ng three lace. Dami na pati bulaklak oh. Yan, i-sprayan na rin ho natin yan. Humihingi na siya ng three lace. Pero i-sprayan na ho natin kahit wala pa siyang three lace. Wala po naman connection yun. Gawa po ng busy-busy kami dito sa sitaw. Kaya ito naman, siguro next na iaano natin. Lilinisan. Oh. Kapal. Ganda ng katawan. Oh. Bali ilang ano pala yun. Ilang trellis pa? one, two. Tatlong trellis, anim. Marami pa rin po pala magagamit na trellis. Yan, oh. Katulad po nito, napakaganda na oh. Yung mga umibabaw na sa trellis. Yan oh. Yung nakalinyada na po siya. Yan, diretso spray po tayo dito. Tanggalin na natin yung mga ibang may sakit po bandahon. Ang bilis na rin yan. Oh, nagbubulaklak na siya. Mm. Ma-applyan pa natin ng blossom booster. Pampakapit din po ng mga bulaklak yun. Oh. Ganda, napakamura po naman ngayon ng kamatis. fifteen ano lang po, fifteen ang good. Oh, per kilo. Aba. Ay talagang abot pa naman po yun. Yung po'y panablahan ang tawag daw. Yan, kita na po ang linyada na yan. Pwede na rin natin tong idamay sa spray pala oh. Yung ating mga ano, upo. Hina siya magbunga. Mahina to. Pero yun, bago pa lang po nasibol yung ganda ng talbos niya oh. Laki. Ayan, update po kay Kaingin. Oo. Ayun, dito naman tayo bawi oh. Dami agad niya oh. Oo. Talagang pumipila yung ano, bunga. Yung pong iba tatanggalin natin dyan. Hindi natin papatuloyin. Katulad ho nung ginawa natin dito oh. Yan oh. Isang ano lang yung ating pinatuloy po. Yan, katulad po nito. Ito po ay meron pang tatlong kabuntot dito. Isa dito sa side dito, isa, dalawa. Tatlo ano po. Tinanggal na ho natin yung ano para mas mapalaki ho yung bunga oh.
Katulad nito, ano kaya tumuloy kaya to? Ang dami agad ng ano niya, oh. Mga ninira. Garbo ng talbos niya, oh. Talbusan. Yan, buti na lang may mantis, oh. Yan po, kakampi po yan. Kinakain yan ay yung mga ano, yung mga insekto na na naninira. Sila po hindi naninira, nakikitirahan lang yan dyan. Ayun, tara po, ating apply na po ng ating spray po. Yun, sama-sama po tayo. Yun po ang ating gagawin ngayon. Bala po, tara po. Tara, simula, kabila.
Bale, ari po, pagka inani, puspusan ho yung spray natin dyan. Oo, kasi ito'y marami pong nagsasabi na maghalaman din. Ang pinakamahirap daw pong alagaan, palay, mas marami daw humaninira. Oo. Kahit yung iba din nung, kumbaga, sa part po namin ha, mas maraming maninira sa palay kaysa sa kumpara tinanim natin ay ano ga, kamote. Opo, mas marami pa rin daw po maninira sa palay. Opo, yan. Oh. Kahit daw po sa mga pichay. Yan ang dami maninira ay. Katulad ng ikumpara po natin yung pechay. Ang pechay ho naman hindi dinadaga. Ay ang palay dinadaga, kinukuhol, inaatangya. Yung tatlong binanggit ko pong maninira ay hindi pwedeng tirahan yung pechay. Oo. Kaya ho mas maalaga ang anong tawag dyan? Palay kumpara sa ibang gulay. Oo. Meron din po namang mas malulupit yung maninira. Kaso pag pinagkumpara natin yung iba, marami po, mas marami. Oo. Yan siguro naman yung daga hindi kakainin yung pechay, ano po. <laughs> Tama ba Jim, ano? Yaon. Ganda na ano. Yan, tapos na po sa tayo sa talong. Gara na ano. Ah, oh, mangingibabaw. Ang sili. Tapos gagahukan. Pagkagahok, lagay ng pataba. Yan po magiging ganap ng ano. Pwede pa rin kahit itong lagyan natin ng plastic mulch, kahit huli na. Paano yun? Hiwain na lang ano. Pag magkakabudget ay. Bahala na ano. Huwag na, gamas na lang ano. Masipag ka naman maggamas ata ay. <laughs> Pag hindi tamad. Si J M P tamad tumigil. Ya, kahit dyan na lang uto ibunton. Ari.
Gara. Kahit dito kaya, sa gilid rin. Huwag lang tatabunan yung halaman, yung ano, hardin. Uti ako sa kamatis na.
Hmm.
Ikaw nang bahala dyan. Bahala yan po, lipat po tayo sa kamatis. Dadamuhan pa rin po natin yan.
Solved na po yung ating kamatis. Hanggang doon sa kabila. Oh, yan po yung ating kamatis. Ngayon po titirahin na rin natin na rin upo. Oh. Bali maliit pa naman po yung upo. Tatagal pa po yan. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.